Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may tanong dito ang ating kapatid na si Najra Burong Dams. Sabi niya, Assalamu, Assalamu Ustad, tinatawag ko po ang manugang ko na Ummie at Abi. Pwede po ba yun? Yung kasi gusto ng nanay ko, tawagin ko sila ng ganun. Jazakallahu khaira. Okay. Yung uh, manugang o kaya yung uh, nanay ng misis natin o kaya ay nanay ng uh, mister mo, ang tanong ay pwede ba silang tawagin na nay, tay, mama, papa, <clears throat> abi, umi? Katulad ng tawag mo sa nanay mo. Dito wala pong problema. Bakit? Kasi ang nanay ng asawa mo, ang nanay ng asawa mo, ikaw, alam mo ako, ako na lalaki, yung nanay ng asawa ko, talagang bawal na po sa akin na pakasalan yan. Sa pagbanggit uh, pa lang nakasal na, kasal na ako, ay bawal na sa akin na pakasalan pa yung nanay. Kaya walang, wala, walang, wala pong nakikita dito na ito po ay pinagbabawal po. Na tawagin na nanay, tatay o, o abi o ummi ang nanay ng misis. Wala pong problema at hindi po ito bawal. Ang bawal lang pag kay misis mo ito itawag sa kanya. Wallahu a'lam.